Good evening mga guys, good evening. At uh, andito ko mga guys sa may Arcuvia City. Ikot na tayo dito lang isang ikot. At may pailaw na naman yung logo dito ng Arcuvia mga guys. Yan. Maganda na naman siya kasi malapit na magpasko mga guys. So tara, samahan niyo ako mga guys at ikutin natin itong Arcuvia City naman ng isang round lang mga guys. Galing dito hanggang doon lang tapos pabalik kasi papasok ako sa duty. Kaya mga guys, at ikutin natin to. One round lang tayo dito mga guys. Yan, may mga pailaw na sila, pa Christmas tree. Christmas light kasi malapit na magpasko mga guys. Ito, ilang araw na lang. Ito, maganda na naman yung logo nila mga guys. Oh. At napakaraming nagja-jogging yun dito. Ayan mga guys. So, petsa thirty-one ngayon, ngayon mga guys. Tapos bukas November one na. Happy Halloween na. So ito na yung uh, Arcuvia City ngayon mga guys. Maganda na naman yung mga palamuti. Meron pala dito mga rides mga guys na kwan, mag-ooperate ito ngayon na naman na magpapasko. So yan ang kwan mga guys, oh. Ang logo ng Arcuvia. Ay, daming tao ah. Ang daming tao. one oh seven point five Wish. Kaya pala ang daming tao. Andito pala yung bus na kung saan mga guys, ah, pwede kang kumanta dyan sa loob. Ayan mga guys, ito. Andito yung uh, one oh seven point five na bus na pwede kang kumanta dyan sa loob na yan. Kung papasok ka dyan. So madami nga yung tao na nakapila. Madami yung nakapila mga guys. Napakaraming tao ngayon dito mga guys sa Arcuvia City. Ito yung maliwanag na yan. Yan yung pinaka-view deck mga guys. So nandyan sa baba yung bus ng uh, Wish one oh seven point five na pwede kang kumanta doon sa loob. At magde-December lalong gaganda ito mga guys. So titingnan din natin doon sa may bus station mga guys. Meron din dito.
Wow, yan mga guys, ang may bago na rin na pick up coffee dito. At ito rin, no? Dito may malapit sa bus station. Yan yung bus station mga guys ng uh, kuan. Ah, uh, Bicol Isarog. Dito sa Arcuvia City. Madami na rin silang bus, oh. Ito mga guys, yung kuan Bicol Isarog na bus station din dito sa Arcuvia. May biyahe ito mga guys papuntang Bicol. Ayan yung Bicol Isarog na bus din, oh. Hindi pa pala nag-ooperate yung kuan dito mga guys, yung mga palaruan. Ito, at wala pa siguro ngayon December pa yan mag-ooperate. Yan, yung mga palaruan dito. Hindi pa siya nag-ooperate ngayon. Ayan, at pabalik na tayo doon sa may... Papasok kasi ako mga guys at bali dumaan lang ako dito sa Arcuvia. At matagal na rin na hindi ako nakakadaan dito kaya dumaan muna tayo. So yan, maganda na siya mga guys. Madami na naman siya mga palamuti dito. Yan yung pinangka-view deck niya. At ito nga, andito yung bus, bus ng uh, one oh seven point five mga guys. Ano? Ito. Yan. Ano? one oh seven point five mga guys. Yan. Ang dami, dami nakapila doon, no? So ayan mga guys, pabalik na tayo dito sa kalsada at papasok na ako sa duty. At dumaan lang ako dito sa Arcuvia kasi matagal na tayong hindi nakarating dito. Naman. Ay hindi nakakadaan pala. Hindi nakapasok. Totally lagi ako nadaan. Ayan. Apakaganda niya mga guys. Marami siyang kuan. Ang hindi pa nag-operate ngayon yung mga palaruan, wala pang hindi pa nag-operate siya. Hindi pa siya. Siguro ngayong December, ano, ngayong November siguro mag-operate na yan. Or tuwing Sabado, Linggo siguro, saka siya nag-open. So ngayon wala pa. So yan, at samahan niyo ako. Magbabike tayo papunta sa duty. Let's go mga guys. So mabilis ang kuan lang ito, mabilis ang ikot lang. Woo! Ayan, malapit na tayo.
Abutan pa ako ng pagpula ng stoplight. Nakatawid na sana. Na-stop tuloy ako dito sa gitna. <laughs> Ay! Hindi ko inaabot, oh. Hindi kinaya. Ayan, naghintay tuloy ako dito ng three minutes. three minutes yan eh. Bago tayo, bago yan mag, bago pa balik uli. Andito, na-stuck ako sa gitna, oh. Ay, bulag. Nakatawid na sana tayo mga guys. Andito na ako sa may Eastwood mga guys. Yan ay Eastwood. Yan. Eastwood City. So, mga sunod na araw siguro papasok din tayo dyan sa Eastwood na mga guys. Para titingnan natin kung gaano na yung kaganda ngayong magpapasko. At napakaganda rin niya mga guys ngayon magpapasko. So, titingnan natin yung mga guys. Hindi pa ako nakakapasok dyan ngayong taon na to. Ay, ngayong magpapasko na to. Yan. So yan, na-stuck tayo dito sa gitna. Lapit na ako pagkatawid ko dito, mga ilang buwan na lang, andun na ako. So ayan mga guys, ito ko na tatapusin itong aking vlog. Maraming salamat muli sa mga nanonood natin vlog. Maraming salamat sa inyong lahat mga guys. At sana huwag kayong magsawa na manood sa aking live vlog. At pakilike naman nyo mga guys ano mga video ko para naman magkaroon ng uh, recommendation sa ating uh, YouTube channel. Yan, isang like lang, uh, mahalaga na yan mga guys sa akin. So, maraming salamat at hanggang dito na lang itong ating vlog. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat mga guys. Happy Halloween pala! Happy Halloween! Bukas, Halloween na. And bye-bye!